Yung
Lakasan mo yung boses mo. Kasi bingi ako eh.
una po kasi, yung sa tenga ko po.
Mm-mm. Tenga mo. Sino ka?
Una, una po, ano, kala ko
Agoy.
Yung
magkakasipon lang ako kasi masakit yung dito ko.
Mm-mm.
Hindi ko po pinansin. Tapos natulog po ako na pagising ko po na umaga na.
Oo.
Tapos nagagano po.
Yan na. Ito na, maga nga eh.
Tapos umaga.
Oh. Laki oh.
Kasi
Anong page nun?
Oo.
tapos inano ko naman po.
Anong page? Apo Eric.
Galing ka na sa ano?
Nagpatawas po ako kay mami.
Mm-mm.
Sa na ano daw po, nagduwende kasi bagong lipat kami.
Oo. Nagduwende ka.
Tapos pina, kahapon po, um, kakahapon po, nagpa, ano ulit ako sa kanya, nagpatawas. Ulit naman po. Yun pa rin po lumabas, duwende pa rin daw.
Duwende pa rin. Ilan?
Isa lang po.
Na paano mo raw? Bakit inano ka ng duwende?
Hmm. Kasi po, nag, ano yung natatandaan ko, nagtaga po ako doon ng ano, kawayan.
Nagtaga ka. Mm-mm.
Tapos may puno na langka.
Walang kulam to, sinabi?
Wala po. Hindi ko po alam eh. Yun lang po yung nasa tawas niya.
Wala. Mm-mm.
Hindi po masakit.
Tingnan natin kung mapapatawad ka ng kapre ha. Napatay mo yung anak niya.
Wala.
Hindi duwende to. Kapre ito.
Kapre, wala oy, Ginoo.
Kaya lang napatay yung...
Bata, wala oy.
Kausapin ko ha. Baka ano, hindi maayos na. Sige, dito pa.
Sila sana ang umiwas, hindi
Galing ka na ng doktor?
Opo, pina-check up na po niya.
Oo.
Dahil sabi po na infection po, antibiotic po.
Pina-antibiotic po.
Kaso lang po, naubos ko na yung antibiotic po. Ganun pa rin po.
Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Ganun pa rin. Kasi ang doktor, hindi ko binabypass yan. Naniniwala din ako. Parang pamilyar ka sa akin.
Oo nga po, kaya nga din po.
Oo. Saint Anthony?
Opo.
Oo. Kabatch nga kita.
Ay, baka yung ate niya.
Ah, ha?
Baka mga ate niya.
Hmm, hindi. Ikaw yung kabatch ko.
Hindi, bata pa ako.
Magkakano.
Hindi ah. Kanino, anong taon ka gumraduate?
twenty ten.
Ten. Oh.
Oo, hindi.
Walang full nga ng mukha niya eh.
Oh, ito ah. Sa doktor. Sige. Wala. Ha? Kapre. Dito. Ayan kapre oh. Puh! Hmm, patatawarin mo to? Patatawarin mo na. Patatawarin mo na pala to. Ha, kapre? Ha, hindi naman kasi kayo nakikita eh. Patatawarin mo na to. Sagot! Patatawarin mo? Sagot! Ibalik mo yung nilagay yung inano mo rito ha. Pagalingin mo to ha. Pagagalingin mo na. Ha, kapre?
Opo.
Ha? Hindi naman nakikita kasi yung anak mo. Ha? Ha, patawarin mo to ha? Sige, dalawang kamay. Inuutusan kita pa ganun. Dandahan. Dandahan. Sige, yan. Dandahanin mo lang. Dandahanin mo. Sige, pahirapan mo to.
Pahirapan mo? Hindi na. O sige, aarburin ko sa ito ha. Kung ano man nangyari sa anak mo, hindi kasalanan ng lalaking to. Tao lang to at hindi kayo nakikita. Ha? Mag-usap tayo ha, para hindi ka masaktan.
Opo.
O tanggalin mo lahat yan. Pinamaga mo yung tainga tsaka yung panga oh. Sige. Gagaling ngayon yan ha.
Opo.
Gagaling ha.
Opo.
Sige. Sige, baklas, baklas. Baklas.
Oh!
Baklas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige, tanggalin mo. Pinapamaga mo yung mukha, oh. Sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Oh!
Tanggal! Tanggalin mo lahat yan. Gagaling na to.
Opo.
Ah.
Opo.
Bakit naglalaro ba yung anak mo? Kaya na paano? Naglalaro?
Oh! Aray ko, hindi ko po alam.
Naglalaro? Ah, sige, baklasin mo na, baklasin mo na. Tanggalin mo lahat, ha?
Opo.
Hmm, sige, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa.
Ah!
Ah. Sige! Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Puh!
Ah!
Sige. Gagaling na yan, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Hindi ka naman kayo nakikita kasi dapat kung, kung nakikita kayo, talagang iiwas tong taong to.
Mm.
Wala naman third eye to eh.
Oh!
Gagaling to ha?
Opo!
Ha?
Opo.
Hmm, sige pa, kunti na lang. Puh!
Oh!
Kunti na lang! Tanggalin mo lahat yan! Sige. Yung sa tainga! Sige, tanggalin mo lahat! Kunti na lang. Rexum! Puh!
Ah! Ow!
Sige pa!
Oh!
Ibig na magpapahinga na ako eh. Sige. Sige pa, ang dami mo nilagay. Tanggalin mo lahat yan. Alimatam. Puh!
Ah! Ah!
Sige! Tanggal! O, kunti na lang. Kunti na lang. Maano kang daw ng lubigan ko? Kailangan nito. <coughs> Sige pa. Ang dami nilagay. Kunti na lang. Kunti na lang.
O, pasensyahan tayo ha. Baka balikan mo pa to eh. Sinungaling ka pa naman. <coughs> Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patay ko gumagambala sa lalaki ito. Sa libre please, Akmek. Asal! Pangalan ito.
J. Mark.
Pangalan ni Jesus, J. Mark Balik. Kaya, kaya, kaya. Bumi mo to. Oh, mulat, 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 mulat. Sige. Sige, sige.
Ikaw?
May pagbabago? Ha?
At dito dito. Ano?
Meron? Ang laking pinagbago?
Ano?
Oh, may papano ko sa'yo na herbal ha? Sige, pahinga ka muna.
Yung
Shoutout sa lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. At sana tangkilikin ninyo ang aking video. At nang sa ganun maraming makapanood at uh, marami tayong matulungan. Shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga uh, naglilingkod po ito sa Diyos. Ang misyon nila ay tumulong sa kapwa by, sa spiritual. Maraming salamat kay Melo Ligario at saka kay uh, Yeshua Hamasiah.
Ako na yun. Hindi ako na yun.
Magandang umaga.
Ano kaya sabi?